Guys, welcome back again to my YouTube channel, uh, Crispin Villanueva, and welcome to my Sari Sari Store, guys. Ayan guys, gumawa ko ng porkchop para dito sa tindahan kasi nagpapaano tayo ng pagkain like porksilog. Ayan, nagtatanggap tayo ng mga porksilog, hot silog, uh, uh, beef tapa, ayan, lahat-lahat ng mga uh, like sa egg rice, like that, Shanghai rice, ayan. Gumagawa din tayo ng Shanghai rice. Uh, that's my homemade Shanghai. Ito naman, home, ano ko din, uh, homemade ko din to na porkchop. May sarili akong recipe. Ayan. Yung porkchop natin is nagkakahalaga ng, yung porkchop natin is nagkakahalaga ng sixty pesos only. Ayan guys, wag nat wag natin masyadong taasan yung price. Ito yung laki niya, oh. O, diba? Wag natin masyadong mahalan para mabilis maubos. At least okay lang, maliit yung kita, basta ubos agad yung mga produkto natin. Basta every day may income tayo, oh, diba guys? Pag sinuma mo yan lahat-lahat, oh, malaki na din per month. Okay, ayan.
Ano yan, Kuya Chris?
Quiet, nagbablog ako, ayan oh. Ayan, nagtatanungan na naman. Oh my gosh, yung mga kids dito guys. Mga kasari, ayan. Ayan mga kasari, ayan. Gumagawa ko ng mais con yelo, saba con yelo.
Anong ginagawa mo, Kuya Chris? Higupin mo ka, Negra. Higupin mo ka si Negra. Kaya mo. Higupin mo ka si Negra. Oh, di ko na mapindot eh. Ay! Hindi ko na mapindot eh. Ay, akin na.
Ayan.
Ano
Itong ginawa kong porkchop is three kilos. Lumalabas to lahat mga two thousand plus.
Kuya Chris, papasok ako dito. Ano ginagawa niya?
Itong three kilos guys, minsan umaabot ng tatlong araw. Uh, pinipreser ko siya. May freezer naman ako doon, kaya yon. Yung Shanghai ko, pinipreser ko. Yung Shanghai ko naman, minsan five,
Walisin ko yung harapan mo ah.
minsan five kilos, minsan ten kilos. Ayan guys, may nagwawalis doon na mga bata sa harapan ng tindahan ko. Ayan, yan ang ano naman ko sa kanila pag naglalaro sila dyan. Uh, mga customer ko naman sila sa mga candies, lahat-lahat.
Happy, pero ako ano? Ano?
Yes, darling.
Pero ako daspan.
Nandun yung daspan, humirap ka doon kay Ate Baliling mo.
Para masaklapin sila sa baho.
Ayan.
Para amoy daga.
Saan?
Dito. Sarap mo.
Ayan guys, ipagpatuloy lang natin yung pagbabalot natin ng pork chop. Kasi parang in case na may gusto bumili, kuha ng kuha na lang. Tapos, so, deep fry, maraming mantika. Pak! Ayan. No, di ba?
Na.
Ito yung pork chop natin, nilalagay na natin sa ano, labo plastic. Kasi ito naman ay yung pinakapura na parang ano, wag na tayo mag ano ng plastic na pinakamahal. Kasi maliit na nga lang yung tubo eh. Ayan. Ah, yung ano, yung uh, bread, yung yung bread mix ako gumagawa din guys. Uh, flour, I put flour sa ano, tansya-tansya lang yung harina, uh, kunting cornstarch, paminta, black pepper, white pepper, yan. Tapos ayan yung uh, chicken powder, ayan, seasoning, ayan. Ayan. Actually guys, nabilhan na to kahit hindi pa siya nakamarinate. Nakamarinate na to, kaya i inano ko na, ginulong-gulong ko na sa harina, ayan. Tuloy. O see? Ah, ay, yung fast moving ko rin dito yung ano ko guys, Shanghai. Kaya guys, pag in case na may magustuhan kayo ng mga ano, mm, pwede kayo magtanong sa akin for business tips. Ah, business tips! Ayan. Oh, see, halagang sixty pesos, malaki na, isang ulaman na. Ah, pag porksilog is one oh five dito sa ano, sa Crispin. Crispin Store. Ayan. Ayan tayo eh. Ayan, ayan, ayan. Ang kapal na ng ano ah, in fairness, oh. Ayan. Okay guys, ah, ito na, patapos na yung pagbabalot natin ng pork chop natin. Ah, thank you so much for watching my YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, subscribe and on the notification bell. Ayan. Uh, kaya guys, maraming maraming salamat po sa lahat, sa mga suporta niyo sa akin, sa Sari-Sari Store ko. Thank you so much. Lord, thank you so much. Uh, sana mag, ano pa ako, mag-expand pa ako sa YouTube. In Jesus' name, amen. Ayan. Uh, sana lahat na makapag-watch ng video na to, uh, i, uh, maging uh, successful, maging uh, trending, maging uh, two million views. Ah, two million views, Lord. Thank you. Kung ganun mangyayari, thank you so much. And like and share, please. I love you guys. Maraming salamat po. Wala nang bihis-bihis, guys. Oh, oh di ba? Apron with the short kasi it's so very hot here in the Philippines. Oh my gosh.
Power off.
Oh, power off, sabi. Okay, bye! Love you guys. Love you, Kasari.
Oo, baka salita ba yung bukas?